So, ngayon, feeling mo ba na parang nawawala na yung saya, yung lambing at lagkit, okay, ng pagmamahal ninyo sa isa't isa? Okay, so nafe-feel mo ba na parang sa sobrang komportable nyo na sa isa't isa is nawawala na yung spark? Okay? So mga girls, isa na namang video ang ginawa ko upang bigyan kayo ng mga tips kung ano ba yung mga bagay na gusto na marinig ng lalaki sa isang babae. Okay? So kaming mga lalaki kasi, gusto namin yung mga sweet things na maririnig namin galing sa inyo. Okay? Kapag ka narinig namin yung mga ganyang mga words galing sa inyo, sa aming mga minamahal, sa aming mga asawa, sa aming mga girlfriends, is talagang natutuwa kami at talagang mas bibigyan namin kayo ng espesyal na pagtrato. Okay? So ngayon mga girls, okay, ilista nyo na at huwag nyo nang kalilimutan itong mga bagay na i-share ko sa inyo upang laging masaya si mister, si boyfriend, si jowa once na sinabi nyo po ito. So mga kamama, isa lang hinihiling ko kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng tips tungkol sa love advice, isa lang hinihiling ko sa baba ng kamay ko, may subscribe button and join button dyan or notification bell, pindutin mo kahit alin dyan para ma-notify ka sa lahat ng mga video and tips na gagawin ko pa. So wag na natin patagalin mga kamamay. Number 1 tips na gustong marinig ng isang lalaki mula sa babae. So this is number 1. Sabihin nyo po dyan sa mga lalaking boyfriends ninyo, mga jowa nyo, partners ninyo, na iiba ka sa lahat. Okay? So yan yung pinaka-powerful words, powerful sentence na po pwede nyong sabihin sa inyong mga partners. So kaming mga lalaki, once na narinig namin yan, na sinabi nyo nakakaiba kami sa lahat, okay? So mafe-feel namin talaga yung pagiging lalaki namin. Okay? Ayaw kasi namin na ikino-compare nyo kami, especially yung aming mga ugali, yung aming mga ginagawa, yung aming mga traits and characteristics sa lahat. Okay? Ang gusto namin, naiiba kami sa lahat. Kaya mas maganda kung sabihin nyo sa amin, nakakaiba kami sa lahat ng na inyong nakilala. Para sa ganon, mabuhayan kami ng dugo, mabuhayan kami ng isipan na mas i-pursue pa. Okay? Yung kakaiba namin sa ibang tao. Kasi alam naman natin na ang bawat lalaki, minsan nagkakapare-pareho sila ng hilig, nagkakapare-pareho sila ng ugali. Instead of saying that, sabihin nyo, Mister, Honey, Jowa, kakaiba ka sa lahat ng nakilala ko. At syempre kami, pag narinig namin nga yan, Mas ipagpapatuloy pa namin yung ugali naming maganda para sa inyo. Okay? So number 2, mag-enjoy ka lang kasama ang mga kaibigan mo. Okay? So marami, marami sa mga lalaki ang laging medyo nasasakal pag lagi nating pinaghihigpitan, especially yung mga girls natin dyan kapag magkaasawa na kayo, medyo minsan humihigpit talaga kayo na tipong ayaw nyo na silang pasamahin sa kanilang mga tropa, sa kanilang mga kaibigan. So instead na pigilan nyo sila, paminsan-minsan payagan nyo rin siya. Sabihin niyo sa kanya, sige honey, okay, alam ko naman na medyo matagal din kayo na hindi nakakalabas ng mga tropa mo, ng mga kaibigan mo. So enjoy ka lang o sumama ka sa kanila, tapos i-update mo na lang ako kung anong ginagawa mo doon o kung nakarating ka na doon. Ito ang pera, baka kailangan mo. So ingat kayo, honey. Yun yung magandang approach, mga kamamay. Hindi yung kesyo iniyayaya ka pa lamang eh yung noo mo kunot na kunot na. Okay, kapag ka kasi sinabi niyo yung ganyan, hindi niyo sila pinaghigpitan, yung tiwala nila sa inyo, eh hindi nila sisirain. Kaya napakahalagang sabihin niyo na mag-enjoy ka kasama ang iyong mga kaibigan paminsan-minsan. Okay? So number 3, ang galing mo kagabi. Okay? So, sa mga babae, so kailangan maging mavoka rin kayo. If ever na talagang nag-enjoy kayo kagabi sa inyong ginawang loving-loving, sabihin nyo kinabukasan. For example, nagkakape kayo, ibulong mo sa kanya, sabihin mo sa kanya na, "Honey, grabe, sobrang halimaw mo kagabi." So yan, matutuwa sila kapag ka narinig nila yan at talagang lalabas yung kanilang pagkalalaki. Okay, maririnig nyo na parang magyayabang pa yan, na kung ano-ano, na hindi mo na alam kung ano yung sasabihin mo sa kanya kapag ka narinig mo na yung mga bagay na, okay, kayabangan niya, di ba? So ayun, yung ba simpleng ganun lang, sabihin mo sa kanya na ang galing mo kagabi. So doon pa lang sa simpleng salita na yon, sa simpleng pagsabi mo ng ganon, magiging masaya na siya at maghapon niyang nakangiti. Okay, so umaga pa lamang, bigyan na natin ng dahilan para ngumiti ang ating mga partners. So number 4, humingi ka ng patawad. Okay, bilang isang babae, talagang napakataas ng pride nitong <laughs> mga babae ganito eh. Pero isa lang sinasabi ko sa inyo mga girls, once na humingi kayo ng sorry sa aming mga lalaki, so nakikita namin na talagang gusto nyong maging maayos ang lahat. Kung meron man kayong nagawang hindi maganda sa past o sa nakaraan, yung simpleng pagsusorry nyo sa amin, nare-reset na namin yung kung ano man yung sama ng loob na dinadala namin sa nakaraan. Kasi kayo mga girls, once na nakagawa kayo ng kasalanan, Kadalasan hindi kayo nagsusorry. Sa madaling sabi, gagawa pa kayo ng butas para kami pa yung hanapan nyo ng kasalanan at sa huli, kami pa yung lalabas na may kasalanan.
Bakit ako hingi ng sorry? Eh, ikaw nga nung isang gabi, nahuhuli kita, may kachat kang iba. Tapos ngayon, tatanggi mo?
So sana mga girls naman, paminsan-minsan humingi rin kayo ng paumanhin, patawad, sorry sa inyong mga partners. Para sa ganun, mas maging matibay yung inyong samahan. Number 5. Andito lang ako sa tabi mo kahit anong mangyari. Okay? So yan, napakaganda niyang sabihin sa inyong mga partners in times na medyo mahirap ng sitwasyon. Ginhawa at sa lungkot, sabihin niyo po yan mga kamamay. So napakalaking pong points kapag ka alam niya na palagi lang kayong nandyan para sa kanya, lagi lang kayong supportive para sa kanya. So, matutuwa yung mga yan dahil may isang ikaw na palaging nasa kanyang likuran. Number 6, naniniwala ako sa kakayahan mo. Okay? So, kung may mga plano, kung merong mga bagay na pinaplano ang asawa mo, ang jowa mo, ang partner mo, na sa tingin mo ay talagang magiging maganda sa hinaharap, suportahan mo. Iparamdam mo sa kanya na nandiyan ka lang lagi sa kanyang likuran upang suportahan ang partner mo. So sa ganyang moral support, nagiging masaya sila na talagang pinalalakas nyo ang loob nila para gawin ang isang bagay upang maging matagumpay, and in case na sila is madapa, bumagsak, sila is nandyan pa rin upang bumangon dahil may isang ikaw na nasa kanyang likuran na laging sumusuporta. Kaya maganda na sabihin mo palagi na kahit anong mangyari, nandiyan ka lang sa tabi niya. Number 7. Okay, purihin niyo palagi siya. Okay, kahit na anong daming kasalanan ang nagawa niyan, piliin niyo pa rin yung magagandang bagay na nagawa niya sa inyo. Purihin niyo siya sa kanyang magagandang ugali na ipinapakita sa inyo. Makakatulong yan upang mag-boost yung kanyang confident na mas gumawa pa ng maganda, ng maayos sa inyong relasyon. So napakahalaga niyan na palagi niyong binabati sila, ikino-congratulate niyo sila, and ina-appreciate niyo yung magagandang kanilang ginagawa. So makakatulong yan mga kamamay upang magtagal at maging masaya ang inyong relasyon. Okay? So sana yung 7 tips na yan is makatulong sa inyong samahan, sa inyong pagiging jowa and boyfriend and girlfriend, and sa inyong mag-asawa. Sana makatulong yan. Ano? So hindi ko na masyadong patatagalin pa. If you want ng mga ganitong klase ng video, love advice, andito lang ang Mamay Love Advice upang bigyan kayo ng mga tips na kagaya nito. Isa lang ang hinihiling ko, sa baba ng kamay ko may subscribe button and notification bell. Pindutin mo lang yan para lagi kang maging update sa lahat ng mga video na kagaya nito na pwede kong gawin. Okay, so mga kamamay, hanggang sa muli. See you for our next vlog. Paalam.